Miss Vasquez, nanginginig ka. Napatingin si Nadine sa doktor. Paano nito nagawang umasa na manatili siyang tahimik? Nakahiga siya sa kama na nakabuka ang mga paa, kasama si Nicholas sa tabi niya. Iniisip ni Nadine kung magiging mas madali ito kung magtatalik na lang sila ni Nicholas. Nag-init ang mukha niya sa isiping iyon. Bakit ba niya iniisip ang tungkol dito? Alam niyang hinding-hindi makikipagtalik si Nicholas sa babaeng katulad niya. Bakit niya ba iniisip ito? Maaari niyang pigilan si Nicholas sa iba pa niyang appointment. Ngunit hindi niya ito maiiwasan sa pagkakataong ito. Alam niya kung gaano ito ka-espesyal para dito. Kasalanan ito ni Nicholas. Dapat ay kumuha ito ng mas may kakayahan. Siguro ito ay isang senyales. Baka hindi niya dapat gawin ito. Nadine, tanong ni Nicholas. Binigyan siya nito ng nag-aalalang tingin. Dumukot si Nicholas sa kanyang bulsa at naglabas ng panyo bago pinunasan ang noo ni Nadine. Hindi namalayan ni Nadine na pinagpapawisan na siya. Okay ka lang ba? Kinausap si Nadine ng doktor sa pamamagitan ng pamamaraan. Ngunit hindi na matandaan ni Nadine ang sinabi ng doktor. Ang alam niya lang ay may isang karayom, isang kamera at ang sperm. Nakakatuwa itong panoorin kung hindi siya ang nasa kama. Nadine, naiinip na sabi ni Nicholas. I'm sorry. Bulong ni Nadine na nanunuyo ang bibig. Medyo kinakabahan lang ako. Maaari ba akong makainom ng tubig? Oo naman, sabi ni Nicholas habang iniaabot ang isang baso ng tubig na nakuha niya sa waiting room. Kaya ko. Ako na. Medyo nahihiyang sabi ni Nadine at inilapat iyon sa kanyang labi. Kinalas ni Nicholas ang kanyang kurbata at hinubad ang kanyang coat. Nagsisimula na siyang magmukhang stress. It's totally normal to be nervous, biglang sabi ng doktor. Take your time at magsisimula na tayo kapag handa ka na. I'm sorry. Humingi ng paumanhin si Nadine kay Nicholas. Hindi mo kailangang humingi ng tawad. Alam kong hindi ito madali.
Ngumiti ng bahagya si Nicholas. Hindi ako titingin sa iyo habang ginagawa ito. Titingin ako sa screen. Nangako si Nicholas. Isang karayom lang ang tumusok sa loob ni Nadine. Ginulat siya ni Nicholas nang abutin nito ang kamay niya. Tila nag-aalangan ito, pero binigyan siya nito ng isang nakakapanatag na tango. Pwede mong ipikit ang iyong mga mata. Nandito lang ako. Ibinalik ni Nadine ang kanyang ulo sa kama at huminga ng malalim habang nakatitig sa kisame. Kaya ko ito. Kailangan kong gawin ito. Ito ay hindi tulad na meron siyang pagpipilian. Pinadala na niya sa mama niya ang tseke. At wala siyang ganoon kalaking pera para ibalik kay Nicholas. Tatagal lang ito ng ilang segundo. At pagkatapos ay makakauwi na ako at iiyak. Hindi alam ni Nadine kung ilang oras na ang lumipas. Pero ipinikit niya ang kanyang mga mata at tumango. At pinisil ang kamay ni Nicholas. Handa na ako. Nanatiling nakapikit ang mga mata ni Nadine. May kaunting discomfort siyang naramdaman, pero hindi naman ito masakit. May ibinulong ang doktor kay Nicholas, pero pinipilit niyang huwag makinig. Ito ay moment ni Nicholas. Baby niya ito. Trabaho niya na siguraduhin mag-enjoy ito sa oras na ito. Kaya hindi siya umimik. Nagsimula na lang siyang magbilang at kumanta sa kanyang isip upang mapabilis ang oras. Parang ilang oras bago ipanatag ni Nadine ang kanyang mga paa. Gumaan ang pakiramdam niya nang imulat niya ang kanyang mga mata at napagtantong tapos na ito. Tapos na ba? Tanong niya at binitiwan ang kamay ni Nicholas. Yung hindi niya namalayang pinipisil niya. Sorry. Okay lang. Nakangiting sabi ni Nicholas sa kanya. Dapat magdahan-dahan ka sa susunod na mga araw. Sabi ng doktor habang nakaupo si Nadine at medyo nahihilo. We will take the pregnancy test ilang linggo mula ngayon. Naging perpekto ang lahat, kaya dapat maayos. Pero tandaan mo na posibleng hindi gumana ang insemination sa unang pagkakataon. Huwag kang mag-alala kung hindi ka mabuntis. Salamat, Doc. Sabi ni Nicholas at nakipagkamay sa doktor. My pleasure. Tumingin ang doktor kay Nadine. Dapat kang humiga ng ilang minuto at tandaan na magdahan-dahan. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo.
Salamat, Nadine. Alam kong hindi ito naging madali para sa'yo. Okay lang. Pero mukhang masaya ka naman. So I guess it was worth it. Nakakamanghang panoorin. Hindi iniisip ng mga tao ang kamangha-manghang agham sa likod nito. Tumango si Nadine. Tama, ito ang dahilan kung bakit gusto ko maging labor and delivery nurse. Talaga, palagi akong nabibighani sa paraan ng paggawa ng mga sanggol. Nagkibit balikat si Nadine. Sa tingin ko mararamdaman ko din ito ngayon. Masasabi ko kung bakit maaaring mahirap paniwalaan ito. Bagamat patuloy akong kumikilos tulad ng isang sanggol. So, hindi ka na nagtataka sa ginagawa ko? Sabi ni Nicholas na may nakakamanghang tingin. Siya nga pala, kamusta na ang papa mo? Stable na siya. Sagot ni Nadine na medyo nagulat sa tanong. Nakuha niya ang valve transplant na kailangan niya. Kaya mas maayos na siya ngayon. Mahirap sigurong malayo sa pamilya. Sinubukan ni Nadine na umupo at sumugod ito para tulungan siya. At nilagyan ng unan ang likod niya. Salamat. Masyado akong close sa pamilya ko. How ironic. Ang pamilya ko ay nakatira lamang fifteen minutes away from me. Pero hindi ko sila nakikita. Bakit naman hindi? Nagtatakang tanong ni Nadine. Sa totoo lang, hindi ko alam. Palaging tinatanong sa akin ng nanay ko ang lahat ng mga tanong na ito na hindi ako interesadong sagutin. At ang mga kapatid ko ay kasing abala ko. Ang tanging nakakausap ko lang ay ang kapatid kong babae. Alam ba niya na magkaka-baby ka na? May nakakaalam ba sa pamilya mo? Hindi. Wala. Bakit? Masyado ba silang magtatanong? Exactly. Pero hindi mo maitatago ang sanggol, Nicholas. Sasabihin ko rin ito sa kanila, pero hindi pa ngayon. Sabi ni Nicholas na tila hindi iniisip ang tungkol dito. Paano ito nagpasya na magkaroon ng isang sanggol para maging isang solong ama? May parte kay Nadine na naiintindihan niya ito. Pareho silang may kani-kanilang dahilan kung bakit nila ginagawa ito. Ginagawa ito ni Nicholas para sa sarili niya. At ginagawa niya ito para sa kanyang pamilya. Umaasa na lang siya na mas makakabuti ito para sa kanilang dalawa. Tinitigan ni Nadine ang oras sa telepono niya. Saka bumuntong hininga at tumitig sa kisame. Ito ang bakanteng oras niya at gusto niyang matulog. Pero hindi pwede kasi sobrang stress niya kung buntis ba siya o hindi.
Tila nakakasuspense ito, tulad ng isang nakakatakot na pelikula. Hindi pa siya nagpe-pregnancy test. Dahil hindi pa naman siya nakakaramdam ng pagsusuka. Alam niyang hindi lahat ay sumusuka. Pero ewan ba niya at naniniwala siya sa mga kwentong ito. Gusto ko pang matulog. Bulong niya na parang naiiyak. Pagkatapos niyang sumuko sa pagsisikap na makatulog, binuksan niya ang T V at nanood na lang. Isang libong beses na niyang napanood ang mga episode. Pero hinayaan niya itong tumugtog sa background. Bandang eight o'clock, tumunog ang kanyang telepono. Tinatawagan siya ni Nicholas tuwing umaga sa ganitong oras para tanungin kung may kailangan siya. Ngunit ang sagot niya ay palaging wala. Na-appreciate niya ang pagsisikap nitong tumulong, ngunit wala itong magagawang literal. Kaya hindi niya ito sinasagot. Hindi nagtagal at bumangon siya sa kama. Medyo nahihilo siya at palagi itong nangyayari kapag tumatayo siya. Matapos mawala ang pagkahilo, pumunta siya sa banyo at nagsipilyo. Sinadya niyang iwasan ang pagmumuni-muni sa salamin dahil alam niyang nakakatakot ang hitsura niya. Good morning, Nadine. Bati ni Noah mula sa sofa. Good morning, mahinang sabi ni Nadine. Tumingin si Noah sa gawin niya. Okay ka lang ba, Nadine? Bakit parang mukhang may sakit ka? Pagod lang. Nang sandaling iyon ay biglang may kumatok sa pinto. Ako na ang magbubukas, sabi ni Noah at lumakad papunta sa pinto. Nagbuhos si Nadine ng cereal sa mangkok. At pagkatapos ay binuksan ang refrigerator at naghanap ng gatas. Natigilan siya at galit na tumingin sa ref. Nadine, may naghahanap sa'yo. Nalilitong sabi ni Noah na pumasok sa kusina. Bakit ka umiiyak? Nadine. Sinalubong ng luha ang mata ni Nadine, ang tingin ni Nicholas. Nadine, anong problema? Tanong ni Nicholas at iniligay ang kamay sa balikat ni Nadine. Hindi mapigilang umiyak ni Nadine. Anong problema, Nadine? Bakit ka umiiyak? Walang gatas. Reklamo niya na sinusubukang kumalma nang mapagtanto niya kung gaano ito katawa-tawa. Ano? Saglit siyang tinitigan ni Nicholas. Walang gatas. Muli niyang sabi nang sumulyap siya sa mangkok ng cereal.
Napabuntong hininga si Nicholas. Nadine, tinakot mo ko. Sandali, sino siya? Tanong ni Noah mula sa likod ni Nicholas. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Nicholas at pinaningkitan ng mata si Noah. Iyan din ang gusto kong itanong. Sino ka? At anong ginagawa mo dito? Tumingin si Noah kay Nadine at bumalik kay Nicholas. Dito ako nakatira. Ano? Tiningnan siya ng masama ni Nicholas. Sumimangot si Nadine at pinunasan ang pisngi niya. Roommate ko si Noah. Lumapit sa kanya si Nicholas at naamoy niya ang kape sa hininga nito. Akala ko babae ang kasama mo. Hindi ko sinabi iyon. Nadine, may kailangan ka ba? Sabi ni Noah mula sa likuran. Huminga ng malalim si Nicholas. Bakit hindi mo kami iwan? Kailangan ko siyang makausap. Sino ka ba sa tingin mo para pumunta dito sa bahay namin at bigyan kami ng utos? Noah. Saway ni Nadine at umiling at hinawakan ang kamay ni Nicholas sa takot na baka saktan nito si Noah. Sa kwarto ko tayo mag-usap. Tumango si Nicholas at sumunod kay Nadine. Pero hinawakan ni Noah ang braso ni Nadine. Sigurado ka bang kaya mong mag-isa? Kaibigan ko siya, Noah. Huwag kang mag-alala. Tumango si Noah at tumingin kay Nicholas. Sige, lalabas muna ako. Pasensya na, medyo magulo ang kwarto ko. Babala ni Nadine kay Nicholas habang naglalakad sila papunta sa kwarto. Isang kamang hindi pa naaayos. Maruming tumpok ng mga damit sa upuan. Mga libro at papel sa mesa. Ito ang bumungad kay Nicholas. Lumingalinga siya sa paligid at hindi umimik. Anong ginagawa mo dito? Medyo naiiritang tanong ni Nadine. Hindi mo sinasagot ang mga tawag ko. Natutulog ako. Pagsisinungaling ni Nadine. Nagtaas ng kilay si Nicholas. Nagsisinungaling ka. Hindi ako nagsisinungaling. Iniiwasan mong tumingin sa akin kapag nagsisinungaling ka. Sabi ni Nicholas habang papalapit kay Nadine. Bumuntong hininga si Nadine. Bakit? Bawal bang hindi ko sagutin ang mga tawag mo? Oo. At sinong may sabi? Ang kontrata. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata. Paano kung busy ako? Paano kung nasa klase ako? O natutulog?
Lumambot ang mukha ni Nicholas habang nakatingin kay Nadine. Sa tingin ko hindi ko na kailangang ipaalala sa'yo na pinirmahan mo ang kontrata, Miss Vasquez. Okay, I'm sorry. Pero alam ko na ang itatanong mo. Kaya hindi ko sinasagot ang tawag mo. O talaga? Ano ba sa palagay mo ang itatanong ko? Nakataas ang kilay na sabi ni Nicholas. Magtatanong ka kung may kailangan ako. Ano nga ba ang kailangan mo? Wala akong kailangan. Pinag-cross ni Nicholas ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib. Talaga? As I recall, umiiyak ka five minutes ago dahil walang gatas. Ibibili mo ba ako ng gatas? Pinanlakihan siya ng mga mata ni Nicholas. Oo, Nadine. Ibibili kita ng gatas. Natouch naman ako. Sarkastikong sabi ni Nadine. Pero sa tingin niya talaga ay matamis ang sentimientong ito. Mas mapaglaro ka kaysa karaniwan. Nagkibit balikat si Nadine. Wala ako sa sarili ko lately. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa ko sa buhay ko. Lumuhod si Nicholas sa harapan niya. Kamusta ang pakiramdam mo? Pagod ako. Alas sais ng umaga ako nagising. Nagdadalawang isip si Nicholas. Meron ka bang discharge o anuman? Wala. Ang lahat ay naaayon. Hindi ako dinugo o anumang bagay. At iyon ay mabuti, hindi ba? Dumukot si Nicholas sa bulsa at inilabas ang isang maliit na kahon. Huwag kang mahiya, pero umaasa akong kukunin mo ito. Inilagay ni Nicholas ang pregnancy test sa kamay ni Nadine. Tumugon si Nadine at tiningnan ito. Alam kong sinabi ng doktor na maaaring hindi ito gumana sa unang pagkakataon. Ngunit kailangan kong malaman. Tumingin si Nadine kay Nicholas at ngumiti. Ano? Tanong ni Nicholas pagkaraan ng ilang sandali. Wala lang. Naisip ko lang na gusto mo lang talaga itong malaman ng mas maaga. Tumikhim si Nicholas. Kunin mo na lang ito, please. Oo, kukunin ko. Dahil nagsalita ka nang may pagpapakumbaba. Hindi ako sigurado. Pero gusto ko ang pagiging komportable mo sa akin, Miss Vasquez. Tumawa ng bahagya si Nadine at naglakad papunta sa banyo. Pagkapasok ng banyo, ay napawi ang ngiti ni Nadine habang nakatitig siya sa pregnancy test. This is it.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.